So clock natin agad mga ka-birdie, nandito na yung ibon natin. So pasok na naman to. So ayun mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft T V. So ngayong araw na to mga ka-birdie, abangan ng kalapati natin. So ito na yung fourth lap derby natin. So Tuguegarao mga ka-birdie. Yan. So ito yung panahon dito sa atin. Yan. Kung nakikita nyo, napakaganda. Then naka-viewing din yung kalapati natin doon, no, sa taas. Yan. So ito na yung mga ibon natin. So napaka ano, napakasigla nila ngayon. So magandang ano, ah, magandang bungad para sa atin. So oras dito sa atin mga ka-birdie is yan, eight twenty-three. So pinakawalan pala yung mga ibon natin kanina pa mga ka-birdie, six thirty A M. So yan. Pa-plus ko din sa screen mga ka-birdie kung ano yung forecast. So alam ko nasa ten, ten thirty-three kung di ako nagkakamali, check ko muna. Yan. So ngayon, hindi pa nabukas yung pinaka-trapdoor natin, pero ipapakita ko sa inyo yung ano, yung ano yan. ten thirty-three nga, one three na speed. Doon tayo mag-aabang mga ka-birdie, kahit di naman nag one three yung ibon natin. So tara mga ka-birdie, kung gusto nyo makita at abangan kasama ko yung kalapati natin. Tuguegarao mga ka-birdie, fourth lap derby. Tara, samahan nyo ko. So ito nga mga ka-birdie, bukas na natin yung pinaka-trapdoor natin. O yung pinaka-double trap natin. Para pag dumating is papasok na lang yung ibon natin. So tusukin lang natin. Yan. So ibang klaseng double trap to, hindi to kung anong kay Ex Machina. Hindi to inspire kay Ex Machina, ibang version to. Bamboo. Bamboo version. Kaso plywood nga lang yung gamit. So <laughs> yan mga ka-birdie. Gamit-gamit natin kasi dati yung parang kawayan na ano, sala-sala para maisara. Then siyempre, yung di ko lang ang tawag dito. Yan, comment down below kung ang tawag yan, yung parang hinihila, naka ano, nilalagyan ng lubid. Hindi ko lang anong puller o anong tawag dyan mga ka-birdie. So yan, yan yung gamit natin para maisara. So pinaka double trap natin. So ito na yung ano panahon. Punta tayo sa ano mga ka-birdie, sa medyo harap ng bahay para makita nyo. Yan, lalakad tayo. So nai-content ko na rin yung basketing kahapon, kaya ngayon medyo hahabaan natin yung video kasi di kasama yung pag-ano natin doon, pagbabasket natin dito. Yan. So ito na. Ayan na mga ka-birdie. Ayan na yung panahon. So sana mga ka-birdie, maganda yung maging pauwi natin. So sama-sama tayong magabang para sa ibon natin, para sa natitira na third lap o tatlong lap na lang mga ka-birdie ng karera natin. So alam ko is Claveria, then Santa Ana na lang last. If ever, lobby na makauwi yung ibon natin. So di natin alam yung mangyayari mga ka-birdie. Kaya medyo kinakabahan, excited tayo mga ka-birdie. So yan. Uh, yung nga pala, wala pang butas yung ibon natin. Sana hindi siya magkabutas. So kahit na seven hundred lang o seven hundred twenty, seven hundred ano lang, basta kahit pasang awa lang, goods na mga ka-birdie. Mag-clock lang yung ibon natin. So ito mga ka-birdie, abang-abang.
So ito mga ka-birdie, time check tayo. So ito, yan, ten thirty-nine. So ayan, pababa na yung ano natin, speed natin na one three. So sigurado, matik, medyo mababa yung magiging speed ng mga ibon dahil biglang init nga. Yan, so sana makauwi ng maaga yung mga ibon. Ayan, wala pa nagka-clock, kaya mamaya ko na lang kayo i-update. So yan. So ito mga ka-birdie, meron na nag-clock, mga one one yung speed nila. So ayan, kung nakikita. So i-zoom natin. Yan ang mga parting magalang. Hindi nga lang gaanong kita. Pero nag-speed sila ng nasa one one. Ayan, at saka one thousand. So screenshot ko na lang para makita nyo. Kasi hindi sila gaanong kita. Screenshot natin mga ka-birdie bago natin tuluyang. Yan. Para mamaya maipakita ko sa inyo. Okay? Na-screenshot ko na. Then, ito na. Nag-aabang na ako. Medyo mainit yung abangan ngayon kaya nasa ilalim na ako ng loft na ginawa ko. Yan. So, abang-abang pa rin. So, ito mga ka-birdie. Time check. eleven forty-five. So, two minutes mga ka-birdie is one thousand na lang yung speed natin. So, ayan. Abang-abang pa rin tayo. So, medyo mainit na abangan to. So, ito mga ka-birdie, nasa ilalim tayo nitong ipil. Ayan, oh. So, lumayo-layo tayo ng konti para makita natin sana yung landing ng ibon natin. So, sa speed naman, pababa na tayo ng one one. So, marami na nag-clock, mga parting Angeles. Meron na din mga daw. Di ko lang alam kung saan parting daw yun. Pero, yan. Tiwala tayo. Sana ngayon mga ka-birdie, loobin is yung ibon natin is napasali sa mga yon para mag-clock tayo ng maaga. So, abang-abang. So, nandito na yung ibon natin mga ka-birdie. Nakita ko na siya nag-fly. Oo, nandito na, nandito na. Papasukin natin, papasukin natin. So, clock natin agad mga ka-birdie. Nandito na yung ibon natin. So, pasok na naman to. So, ito na. Na-strap na?
Wala, wala pa. Hindi siya tutulog. Ay, abi, tama!
Buwa.
Ang bilis pala pumasok niyan, no?
Uh.
Pag nandyan yung pares niya. Wait lang, guys. Nagbablog lang kami.
So, ito, ito. Bilis, bilis, bilis.
Clock tayo Tuguegarao. Alam ko nasa nine hundred pa to mga ka-birdie. Maganda-gandang speed para sa ibon natin.
Cellphone mo.
So ayaw na naman yung isa. Ayaw na naman yung isang ano. Nakakainis naman. So subukan natin tong isa. Scan.
Yan nga, sticker.
Dali lang, dali lang. Huwag tayong ano. Dali natin, dali natin. Ay nako. Sayang yung oras, sayang yung oras. Yun na. Yun mga ka-birdie. nine hundred seventy-eight. So ito lang ibon natin mga ka-birdie. Yan. So Maru, fresh from Tuguegarao. So yan, nag-clock na naman yung ibon natin mga ka-birdie. So yan, kunin na natin yung pangano natin. Ang tawag natin sa kanya yon.
Nagbablog.
So ayayin na, na, ayaan na natin siya na masa, uh, makasama niya yung pares niya. So ito na mga ka-birdie, yung isang ibon natin. So ayan, balikan ko kay mamaya. Tignan ko muna yung result. So ito mga ka-birdie, papakita ko ulit yung ibon natin. So nakainom na siya. So recover na din. Recover ng ibon natin. So may dumi-dumi siya. So mga bukas is liliguan natin to para naman matanggal itong dumi-dumi sa katawan. Pero goods yung ginawa ng ibon natin na to, na si Maru. So yan, nakakamiss. Nakakamiss talaga mag-ibon. So yung pagbabalik ko na to, ito na talaga to mga ka-birdie. Loobin, kung meron man, di natin masasabi kung may kakaproblema tayo. Pero hindi na natin sila papabayaan kagaya ng nangyari dati pa sa mga ibon natin na to. So nice. Nice Maru. Medyo pagod pa siya, ayaw pa, ayaw pa niya makipag-asaran eh. Pero asarin pa rin natin. <laughs> So ito mga ka-birdie, yan yung pinaka-bonding namin dalawa ni Maru eh. Ayan, yan yung ibon natin. So abangan sa mga susunod na video. So last two laps mga ka-birdie, Claveria and Santa Ana. Okay lang, sabi ko nga kahit pasang-awa lang. Magawa mo lang ma-full clock, Maru. Masaya na ako. Masaya na tayo, kaibigan. So ayan mga ka-birdie, hanggang dito na lang. Like, share, subscribe. Ingat.